Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Kevin Durant sa pangtatrash talk nga po sa kanila ni Anthony Edwards. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging request ni LeBron James sa Los Angeles Lakers pagkatapos nga po nilang matalo laban sa Denver Nuggets. Nagawa nga po mga katrops na talunin ng Minnesota Timberwolves ang Phoenix Suns sa Game one ng kanilang first round series sa score na one twenty to ninety-five sa pangunguna ni Anthony Edwards na nagtala nga po ng thirty-three points at nine rebounds na siyang pinakarason bakit natambakan nila ang Suns sa kalagitnaan ng kanilang laban. Ngunit hindi lang naman nga po iyan ang kanyang ginawa sa kanilang laro, bagkus pinangtatrash talk pa nga po nito ang mga superstar ng Suns, kagaya na lamang ni Kevin Durant na tinawag pa nga po niyang matanda matapos niya itong ma-outplay. Maging si Devin Booker nga po mga katrops ay pinangtatrash talk na rin ni Anthony Edwards na tinawag pa niyang mahina ang mga ginagawa nitong move. At sa pagtatapos nga po ng kanilang laro ay sinabi na nga po ni Kevin Durant na naiintindihan na rin naman nga po niya ang ginagawang pantatrash talk ni Anthony Edwards since halos lahat nga po ng mga players kapag nagiinit ang laro at shooting ay nasusobrahan nga po ang confidence sa kanilang sarili. Kaya siya na nga na po ang may responsibilidad ngayon kung paano niya sasagutin ang ginawang performance ni Anthony Edwards sa kanilang darating na Game two na gaganapin pa naman sa April twenty-four. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging request na LeBron James sa Los Angeles Lakers pagkatapos nga po nilang matalo laban sa Denver Nuggets. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po si D'Angelo Russell sa mga sinisisi ngayon sa pagkatalo ng Lakers sa kanilang Game one laban sa Nuggets since naging sobrang alat nga po ng shooting nito sa three-point line kung saan hindi nga po niya natulungan sina Anthony Davis at LeBron James sa kanilang opensa. Pero ayon nga po sa sinabi ni Coach Darvin Ham, hindi rin naman nga po niya ito tatanggalin sa kanilang starting lineup o ibabangko dahil lamang sa pagkakaroon nga po nito ng masamang shooting sa isang laro. Aminado nga po siya na isa nga po si D'Angelo Russell sa mga rason bakit sila nakapasok sa playoffs, kaya malaki pa rin nga po ang kanyang tiwala sa kanyang player. Pero ayon na rin naman nga po kay LeBron James, hindi nga na po talaga sila pwedeng magkamali sa tuwing kalaban nila ang Denver Nuggets at nakita rin naman nga po nila ito sa third quarter nang magsimulang uminit ang shooting ng Denver Nuggets habang ang Lakers naman nga po dito ay sobrang nag-struggle pagdating sa opensa. Kaya kailangan na nga na po talaga nilang gumawa ng paraan upang hindi na ito maulit pa sa kanilang susunod na paghaharap sa Game two na gaganapin sa April twenty-three.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.